Good morning everyone! Ito na naman tayo nagluluto. Bumili ako ng tambakol ngayon. Ang ating ulam ay tambakol at munggo. Pinili ko talagang uh, dito isalang sa apoy para mas masarap. At alam naman ng karamihan niya na mas masarap talaga ang niluto sa kahoy. Kaya ayan, i-share ko po sa inyo. Ah, uh, nilag, ayang ang tawag kasi dyan, ano, sinaing, sinaing sa kamyas, tambakol. Yan. Nakailang banto na po ako ng tubig niyan. Ah, talagang super duper na tiyaga ang pagluluto sa ganyan. Kasi talagang masarap. Iba yung lasa talaga kapag sa apoy nag or sa kahoy nagluluto. Kahit sa kanin, iba po talaga ang luto sa kahoy. Sinipag lang siguro ako habang naglalaba, nakasalang dito sa tabi ko. Ayan. Yan muna po.